Yun oh. <clears throat> Patay na yung mga damo. Namatay nga yung mga green oh. Inisprayan kasi ulit yung mga green green eh. Pero meron pa nabuhay sa konti oh. Mga gilid-gilid. Pero syempre tutubo ulit yan kasi yung mga siguro ugat. Pati siguro yung kuhol namamatay yun. Maraming kuhol dito eh. Kasi umuulan-ulan na. Ito, mga bulaklak pala to oh. Yan. Matibay. Hindi ganun namatay. Pero dito, nung nag-spray ulit, hindi na in-spray ulit to. Nandito ako eh. Nandito ako, dyan, katayo. Nanonood. Kasi umaga yon, alas 6:30, pagising ko, nag-spray na dyan sa gitna. Pero dyan lang banda oh. Hindi na tinuloy dito. Siguro naiya yon. Kasi yung sili ko, namatay oh. Tingnan mo naman oh. Namatay. Patay to. Ang lalaki sana ng bunga oh. Yun oh, laki. Kaso hindi na natubo, lumaylay yung isa oh. Patay to. Yun. Nayaan ko na. Pero hindi ni-sprayan to, di ba? Ginapasan ko pa to. Ayan oh, mga green na oh. Yung paligid. Binunot ko pa yung ano rito. Ayan oh, yung namatay. Kalabasa yata yan. Natamaan yan sa ano, siguro pag tawag nun, pag-ikot ba ng spray kasi may pressure yun, may makina. Siguro pag ikot, imataas yung sili. Hindi naman intensyon siguro ni <coughs> Pansang or nung bisor. Pansang tawag nila dito. Sipag yung matanda na yun eh, tatang. Mga 70 years old na. Pero ayun, nagtatrabaho pa rin. Iba kasi mindset nila eh. Ayan oh. Kung mapapansin nyo, ayan. Hindi naman talaga sinisprayan. Kaso matataas siya, malago, di ba? Sobrang lago nito sa nakaraan kong mga video. Diyan lang ang problema nga, yung merong na ano to. Hindi nga intentional pero nahagip siya ba. Kaya ayan oh, naglaglagan ang dami oh, mga bunga. Ayan. Wala na, hindi na ako umasa nito. Pero parang may sumibol oh. Busbusan na lang ko to ng tubig. May sumibol yata oh. Busbusan ko na ng tubig to. Sana makita niya para maano niya yung nangyari ba. Na ano pala, nahagip niya. Hindi ko lang alam kung nakita niya to eh. Nito ngayon ha. Pero nakita to nung nag-spray kaya hindi niya to in-sprayan sa paligid. Nahagip nga lang to. Kasi may pressure yung sprayer. Tapos dito, ito na lang inasahan ko. Magtanim ako ulit, dito na lang. Sa paso. So maghahanap ako mga lagayan na iba.
Yung tanglad ko, oh, na ano, parang tawag doon, tumigil sa, pero ang dami oh. Parang nagsira yung ibang dahon. Tanda na kasi. Kaya unti-unti ko lilinisin ko to. Tanggalin yung mga luma. Tapos kalkalin yung lupa siguro. Tapos yung kamatis, grabe oh, hitik sa bulaklak. Ayan oh. Pero nung kahapon, ay nung isang araw, na ano yung dahon niya oh. Yung parang namamatay siya. Kanina binuhusan ko ng tubig. Nalimutan ko kasi ng buhusan na tubig sa isang araw. Hindi ko siya na diligan ba yung gabi. Gulat ako nung pag-uwi ko, pag dilig ko ulit kinabukasan, sabi ko nalanta yung ano diyan. Pala kailangan pala ng tubig nito. Kasi yung sili, hindi, bihira ko lang to buhusan kasi kailangan nila ng init naman. Pero ito, namulaklak yata to oh. Yan oh. Bulaklak siguro. Lahat to naka pruning kasi ginulay ko yung mga tawag doon, yung mga udlot. Pati yata yun oh, mulaklak. Dito na lang, ito na lang iasahan ko sa paso. Hindi na ako magtatanim doon. Kasi ang balak ko nga doon, bibili ako ng atsal. Nakalimutan ko lang nakaraang Sabado para i-seedling. Kasi mataba yung lupa doon, maganda. Tapos yung sunlight ba, maghapon, kailangan pala ng sili yon. So, kasi ito, matagal na munga doon. Ang lalaki na sana, nakaharvest na sana siguro tayo ngayon. Kung hindi nagtuloy-tuloy yon. Problema nga, natamaan ng spray. Hindi tuloy tayo nakaharvest. Tsaka parang ayaw ko nang harvestin yung bunga dyan kasi natamaan ng spray. Baka dito na lang. So, ganun din sa Indo, katulad nga yung kalahati ng buhay doon, kumbaga sa Indo 6 months bago namunga or 5. Yung sa atin doon 3 months pa lang yata or 2 months higit namunga na. Pero ito kasabay niya, hindi pa namunga. Sisimula pa lang siguro bulaklak tong ano, nagbilog-bilog. Bulaklak yata yan. Pero binawi naman sa kamatis natin kahit namatay yung isang puno. Hitik naman oh. Yan. Siguro pwede natin taniman ng isang piraso din yan dyan sa gilid oh. Yan. Kasi sayang malaki naman yung ano niya oh, yung lagayan. Kasi dalawa sana yan sila. Pero okay lang kasi tumaba yung payat eh. Ayun, lumaki siya tapos nagsanga ng dalawang sanga yata. Parang meron pang mga sanga sa baba, mababa oh. So hindi na maka-pruning yan. Hinayaan ko lang. Kaya lumaki siya. Ewan ko lang sa kamatis talaga pero hindi naka-pruning to. Tapos yung tali, ayan, ililipat ko yan, itataas ko yan dyan oh. Kasi magbubunga na. Lalagyan natin ng parang harang yung ano niya.
Yung mga sanga kasi pag namunga, para sigurado. Mahaba pa yung tali kaya binugkos ko yan. Yan, yun yung update natin sa mga tanim natin ngayon. Nakakalungkot lang kasi yung inasahan natin na sobrang taba. Tuwang-tuwa ako dyan nung ano, nung humihitik sa bunga yan. Kasi matagal siya nabuhay dito. 2 weeks yata bago nabuhay ito. Kumpara doon, nabuhay agad yung seedling ko eh, na binilad. Pero ito kasi dinarekta ko to. Yung kalahati. Nali. Baro ah, baro. Kuya, shower ah. Baro. So, yun. Namatay. Ayoko nang gamitin itong mga siguro ano. Para pag sumanga ulit, yung panibago, tapos mamunga, yun siguro yung gamitin natin na hindi natama ng spray. Kasi di ko alam eh, baka maapektuhan tayo dyan. Tumigil pa tayo sa paglaki yung mga ano. Yung sobrang laki. Actually, sobrang lalaki sana ng bunga. Ibig sabihin, mataba yung lupa. Kasi yung tinanim ko to, malaki lang konti dito na mahaba. Pero ganito siya kataba ba? Tapos mahaba lang konti yung ina nito. Tapos ito, mataba pa to. Pero tingnan nyo naman, oh, ang laki sana. So, lagpas pa sa kalahati sana yung mga binunga niya. Sobrang tataba. Pero wala eh, natamaan eh. Pero siguro, ba marami naman buto yung atsal. Mag-try din tayo rin siguro rito. Subok lang ng subok. Pero ilalagay ko siguro dito banda. Ayan. Yung atsal kasi. <laughs> Para pag nag-spray dyan, andyan na yung sili, pangharang. Kasi may sili naman doon. Pero magtatanim ako ng atsal doon pag may lagayan. Tapos dito. Pwede kasi gulayin yun eh. Hindi naman ganun kaanghang. Tapos dito. Dito ko ilalagay sa bandang harap. Ayan. Tama, tama. Para may pangharang. <laughs> Dito siguro. Harangan natin. Ayan, yan. Tapos dito. So, tingnan na lang natin. So, yun na muna update ngayon. Yan. Nakasapatos pala tayo kasi nag-exercise tayo dun sa malilim. Ano lang, mga basic, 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 basic lang. Yun, kasi walang pasok. Para kahit pa paano, may kondisyon tayo, laban tayo sa trabaho konti. Yun lang. Yun lang, mag-ingat lahat mga kababayan. Yun lang. Kahit malungkot tayo, tuloy. Kasi meron naman tayong tinabi doon. Alright? So, yun lang. Bye-bye.